Hindi man ito kasing ganda at bago ng inyong sasakyan, pero guys, proud ako dito na nakabili kami ng sasakyan dahil sa pagla-live selling ko.
Ayan. Dito.
So ito guys is adventure.
So, ayan. So,
Ayan. Model nito is two thousand seventeen. So kailangan namin maging practical namin mag-asawa guys. Hindi namin kailangan talagang kumuha ng bagong sasakyan kasi iniisip namin baka mahirapan kaming magbayad dahil five years naming huhulugan. So kung maging practical ka lang talaga, pwede ka namang maghanap ng mas mura pero maganda pa yung kanyang quality. Ito siya, ang model nito is two thousand seventeen. So ayan guys, maganda pa talaga siya. Ito yung katas sa pagla-live selling ko.
so ito yung seat cover niya guys.
At hindi lang to yung nabili ko sa pagla-live selling ko guys. Sa loob ng isang taon, talagang nakabili din ako ng lote. Etong pinaparkingan dito sa sasakyan na to, na six